Kusma! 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 Mamaya ko na nga itong tapusin pinapanood ko. Ah, teka na oras na. Ay! Naku, Kusma! Pauwi na yung papa mo! Tama na yan! Huwag ka na mag-play-play! Akin na yan, bilis! Mag-cellphone ka na lang muna. Oh, ito cellphone mo.
Mama, diba, sabi ng papa ko, wag daw ako mag-cellphone.
Eh, okay lang yan. Wala naman siya. Sige na, dito ka na. Magliligpit na ako. May namang kalat eh. Sabi na kasi mag-cellphone na lang eh. Ano ba yan, Kusma? Isang linggo na, pabalik-balik pa rin yung lagnat mo. Ubos na rin yung gamot mo.
Mama, play-play po ako sa labas.
Ano? Huwag ka muna mag-play-play dun, Kusma. Ito oh, mag-cellphone ka na lang muna. Ah, magliligpit pa ako ng bahay eh. Ay.
Mama, nagutom na gutom na pa ako.
Ano ba naman tong batang to? Lagi na lang sumasabay pa naglilinis ako eh.
Mama, nagugutom na po ako eh.
Mamaya na, mamaya ka na kumain. Dito ka lang muna. Higa ka na dyan. Huwag kang lalabas hanggat hindi pa ako tapos. Mag-cellphone ka. Mag-cellphone ka. Huwag ka na mag-ano-ano. Sige na. Antayin mo ako ha, hanggat matapos ako. Kulit eh. Teka, gutom nga pala si Kusma. Tako nga muna yan. Kusma! Kusma! Nangyari sa'yo, Kusma! Kusma! Di sumasagot ah. Oh, ito pala. Oh, tumatawag ako ah. Eh, ano palang nangyari?
Nag-aalala ka?
Eh, natural. Eh, ano ba kasi nangyari? Anong sabi ng doktor? Anong resulta?
Nangyari? Hindi mo alam kung ano nangyari?
Kaya nga ako nagtatanong eh. Ano ba kasi?
Sa tingin mo, ikaw sumagot ang tanong mo kung ano nangyari sa bata.
O eh, bakit? Ako ba sinisisi mo?
Ay aba, saan mo gusto ko isisi? Sa multo? Ikaw lagi naiiwan sa bata.
Oh, inaalagaan ko naman na maayos ah.
Inaalagaan? Sa tingin mo, pag-aalaga yung ginawa mo? Nagbabantay ka, oo. Pero yung alaga, hindi ka kinikilabutan sa salita mo? Inaalagaan mo? Ha? Kaya pala sa tuwing nasa trabaho ko, lagi ang CCTV. Buti may isang araw ka nakalimutan at yun yung araw na yun mismo.
Tapos sasabihin mo ngayon, alaga. Wow! Nag-aalala ka? Anong nangyari? Nung araw na yun, alam mo na isang linggong pabalik-balik yung lagnat ng bata. Kaya hindi tumatalab yung mga gamot na binibigay, hindi mo pinapakain na maayos. Lumapit sa iyo yung anak ko. Nagugutom. Gutom na gutom na. Itutulak mo sa pagsiselfon.
Eh, naglilinis kasi ako ng bahay eh. Pero pinapakain ko naman yun.
Ba't nangyari to? Di ba kabilin-bilinan ko sa'yo, kaya ako binibili ng maraming laruan yan? Kumukurot ako ng 100, 50, 30, para yung anak ko malusog. Kikilos. Kung gusto maglaro minsan sa labas ka ako, pakisamahan mo lang. Sinabi ko rin sa'yo na hindi ko sinasanay mag-cellphone yan. Kasi 13 anyos pa ang edad na tamang dapat nagsiselfone ng mga bata.
Alam ko naman yun eh. Eh kaso syempre kahit anong paliwanag ko, hindi ka na maniniwala.
Talagang hindi, kasi nangyari to eh. Alam mo, sa totoo lang, siguro oo, ako na lang may kasalanan. Alam mo kung bakit? Kasi kasalanan ko, magmula nung nawala yung nanay niya, ikaw ang pinili ko. Kasalanan ko siguro dahil nagdesisyon ako na bigyan siya ng pangalawang nanay na katulad mo. Kasi okay ka nung una eh. Kinakarga mo. Pag nandyan ako, alagang-alaga mo. Pero pag talikod ko pala, papat yung CCTV. Kasi ikaw mismo, cellphone ka ng cellphone. Bakit? Porkit hindi mo tunay na anak? Ha? Wala kang pakialam? Ganun mo itrato? Hindi mo nga sinasaktan. Wala akong nakikitang pasa. Pero yung kalusugan ng anak ko, habang tumatagal, pabagsak na pabagsak. Kung hindi payat, putlang-putla. Wala namang problema kung manood ka kung anong gusto mo eh. Pero nag-usap kasi tayo bago tayo magsama. Na dahil mahal mo ako kamo, mamahalin mo rin yung anak ko. So sige, sarili ko na lang yung sisisihin ko. Kasi ikaw yung maling desisyon na ginawa ko sa buhay ko.
At ipagdasal mo na sana umayos yung anak ko. Kasi hindi na ako papayag na dalawang taong pinakamahal ko na sa buhay mawawala.
Ni, bawi ako please pag gumaling.
Sakit ng ginawa mo eh. Buti pa siguro pagkatulong yung inasahan ko, babayaran ko talagang babantayan. Hindi tayo ng CCTV. Ikaw mismo. Karelasyon ko pa ang gagawa, no? Kaya nga ako hindi kumukuha ng katulong kasi mas gusto ko yung talagang katiwa-tiwala. Sabi mo, tatayuan mo eh. Napakasimple lang naman ang hiling ko sa'yo. Sumusunod naman yung anak ko. Kaya nga nagkasakit eh. Kasi nga, sunod lang ng sunod sa'yo eh. Lahat ng tao deserve the second chance, oo. Pero yung second chance mo, pasensya ka na. Hindi na sa akin manggagaling yan. Kaya umayos o hindi anak ko, magdesisyon ka na. Ang kapal naman ng mukha mo kung kami paalis dito ng anak ko sa sariling pamamahay ko.